Vice President Sara Duterte may pahayag tungkol sa kanyang pagtakbo. At ang pinakamatindi dito, mga kababayan, isa po sa mga nasabi ng Vice Presidente, magkakagulo ang Pilipinas kung sakaling siya'y mapapa-impeach. Panoorin ang buong video na ito at huwag mo na rin kalimutan na mag-follow, like and subscribe at panoorin ang buong video. Let's do this, mga kapatid!
Makahulugan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte sa kabi-kabilang impeachment laban sa kanya. Magkakagulo raw ang bayan kapag nagsalita siya. Nasa frontline ang balita niya ng aming Mindanao correspondent na si Bril Montalvo, exclusive.
Grabe to ha! Magkakagulo ang bansang Pilipinas kung ipapa-impeach si Inday Sara Duterte. Yan ang pahayag niya sa isang reporter sa News 5. Anyway, thank you very much for News 5 and Mr. Bril Montalvo for your wonderful news. Hindi ko ma-imagine kung bakit at saan humuhugot ng lakas ng loob itong ating vice presidente na sabihin niya ito. If he loves the Filipino people, bababa siya sa pwesto. Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Hindi niya hahayaan magkagulo. Kung dati, eto ha, let me give you an example. Kung dati, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos binantaan ng mga dilaw at mga CPP-NPA, sila Joma Sison, na bobombahin nila ang EDSA People, EDSA Shrine kapag hindi bumaba si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos noon, na tatay ng Pangulo natin ngayon, na si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, pag hindi siya bumaba, ay bobombahin yung libo-libong tao. And the Vice President said, mga kababayan ko, pag pina-impeach siya, magkakagulo ang sambayanang Pilipino. It means, mga kababayan ko, it's very clear on my side, hindi ko alam kung sa inyo, mga kababayan, na literally, na sinasabi ni Vice President, na hahayaan niyang magkagulo ang Pilipino, wag lang siyang ma-impeach sa pagiging Vice Presidente. Mga kababayan ko, panoorin niyo to.
Matipid pero palaban si Vice President Sara Duterte tungkol sa panawagang impeachment laban sa kanya.
Talaga.
Tulong mo na sa bayan yan. Pag nagsalita ako, magkakagulo ang bayan.
See, mga kababayan ko? So the prediction of the Vice President is magkakagulo ang taong bayan. Siyempre, i-entrada dyan ng mga i-entrada dyan yung mga ano, yung mga tinatawag natin na MNLF. Siyempre, kaibigan nila yan sa Mindanao. We don't know, mga kababayan ko. I-entrada dyan yung iba't ibang guerrilla front na nagmi-militarize sa part ng Mindanao. Especially, mga kababayan ko, siyempre, eepal dyan yung mga what we call this, eepal dyan yung mga tinatawag nito na mga taga-suporta nila dito sa Manila. Magkakagulo, mga kababayan ko. So pag nagkagulo, we expect na magkakaroon ng sakitan. Remember what happened to KOJC? Sumugod ang mga taga-suporta ni Quiboloy doon sa KOJC compound, and there is an instances na merong hinart attack. So hahayaan, parang gano'n ang mangyayari nito. Hahayaan ni Sara Duterte magkagulo ang taong bayan, mga kapatid, di baling, ayan, di baling may masaktan, di baling merong mahirapan, di baling may mawalan ng buhay, wag lang siyang mapa-impeach. And that is what happened kapag sinabi niya to. Ngayon, mga kababayan ko, bakit ko inuopinyonan yung sinasabi niya? Bakit ko inuopinyonan? If I interpret what the Vice President said on the news, mga kababayan ko, it's literally, mga kapatid, na she is selfish. Mas mabuti pa pala si Apo Lakay, mga kababayan ko, na sinakripisyo ang posisyon sa gobyerno alang-alang sa libo-libong taong wag lang mamatay. Parang sinabi niya pa sa reporter, utang na loob mo na yan, sa utang na loob mo na yan. Wag mo nang sabihin yung sinabi ko sa'yo, magkakagulo ang taong bayan. Yan ang dineliver niya. That is the words from the Vice President. And I can imagine, mga kababayan ko, na aatim ng Vice Presidente sabihin yan in front of the journalist na anytime pwede sabihin ng journalist. Well, I got the point kung paano niya ito dineliver eh. Sa totoo lang. I got the point kung paano niya ito dineliver, paano niya ito sinabi, paano niya ito inano. Parang sinabi, kwento niya na doon sa journalist na ito kay Mr. Montalvo na ito mangyayari sa Pilipinas kapag ako nagsalita, please don't tell it. Na kahit exclusive itong pag-usap natin dalawa, wag mong sasabihin kahit ganito kasi pwedeng magkagulo ang taong bayan.
Alam ko naman ng prediction. Ako, prediction ko lang on my own opinion. Sorry and I quote, mga kababayan ko, in my own opinion. Magkakagulo ang taong bayan talaga. Oh, aminado ako dyan. Magkakagulo ang taong bayan kapag nag-amok yung mga taga-suporta nyo. Pero, kung pananaigin natin ang batas, pananaigin natin, mga kababayan ko, ang batas natin, mga kapatid, ay hindi magkakagulo ang bayan. Kung talagang mahal ni Sara Duterte ang taong bayan, hindi niya gagawin to. Bababa siya sa pwesto for delikadesa. Or else, ipapa-impeach siya ng taong bayan. Or hindi ka makuha ng impeach, people power ang sagot sa'yo. Taong bayan na magpapababa. Well, mga kababayan ko, yan po ang aking gustong sabihin sa lahat ng mga kababayan natin. The reason kung bakit nagsasalita ako ng ganito, mga kababayan ko, because the Filipinos tired sa mga pakara nito. Hindi na nasusolusyonan. Alam mo, habang nagtatrabaho si BBM doon sa Malacanang at sinusolusyonan yung problema ng taong bayan, habang ikaw nagpapabebe ka dito sa social media at sa iyong interview, hindi mo nasusolusyonan yung problema ng taong bayan. Well, kung sa usapin ng West Philippine Sea nga, no comment ka. Sa problema pa kaya ng taong bayan. Gusto ko lang po ipaalam sa mga Pilipino, no, na unti-unting mababawi ng gobyerno natin ang National Grid Corporation na binenta ng tatay nito sa mga Chinese. See? Mga kababayan ko, now magkakagulo ang taong bayan. Well, siguro pag nalaman nila ang totoo, naipaliwanag ng totoo, hindi na mahihirapan ng taong bayan intindihin yung mga sinasabi mo. At kung maniniwala pa sila sa'yo. Tama? Let's panoorin natin to.
Nitong Biyernes lang nang magrally ang ilang grupo sa EDSA Shrine para manawagan
Yeah, I was there. Papalipad ako ng drone yan eh.
sa Kongreso na aksyonan ang impeachment complaint laban kay VP Sara.
Alam mo, hindi ko alam sa Congress eh. Pero may plano Congress eh. Mukhang nakukutuban ko, ayoko lang i-reveal dito sa social media. Ayoko lang i-reveal, pero nakukutuban ko yung plano nilang gawin, mga kababayan ko.
Ngayong linggo na raw nakatakdang ipadala ng Kamara sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez ang tatlong impeachment complaints.
Dapat, alam mo, dapat ito, anong petsa na? Sa totoo lang, anong petsa na? Bakit hindi pa natin isubmit yan sa office ni House Speaker Martin Romualdez? Kasi tumatagal, mas lalong lumalala yung nangyayari. Isipin nyo mga kababayan ko, patagal ng patagal ng patagal yung proseso, kailangan nang maisubmit ito.
Diba, mga kababayan ko? Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pang mga Pilipino. Samahan nyo kami sa laban na to, mga kababayan. Kung ayaw ninyo maging presidente sa 2028 to, impeach Sara na. Mga kababayan ko. Yan ang gusto ko sabihin sa lahat. Hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ito na yung pagkakataon natin. Ito na yung tamang panahon. Let's do this.
Hanggang Biyernes na lang kasi ang Kongreso at magbe-break na para sa paghahanda sa eleksyon.
Correct.
I think we have given them enough time, so we will have to transmit the impeachment complaints
Kasi inaantay pa natin yung magsasampa pa pang-apat na impeachment complaint eh. Kaso nga lang, hindi natuloy sa Congress. May mga kongresista magpa-file eh. Sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi lang ang Akbayan, hindi lang ang Magdalo, hindi lang ang mga kaliwang grupo, kundi marami pa mga kababayan ko. Tuloy.
within this week.
Sir, so patay na.
Hindi naman, hindi naman.
Break na sa Thursday.
Ang kanta nga, habang may buhay, di ba?
<laughs>
Speaking of elections, may pag-aalinlangan si VP Sara kung mag-i-endorse ba siya ng kandidato sa Bilang Pilipino 2025.
Talo. Trust me. Alam mo, sa totoo lang ha, hindi nagagana yung Duterte magic na sinasabi nila eh. Hindi, sa totoo lang ha, sinasabi ko sa inyo to, mga kababayan ko. Kung yung tatay niya nga eh, alinlangan na ngayon eh. Kasi lahat ng kandidato ng tatay niya, sablay sa survey eh. Mga kababayan ko, si Gola nga nakikita kong pumapang-apat, pumapang-lima pa, mga kababayan ko. Hindi ko nakikita yung position ng mga kandidato ni Duterte. So tingnan natin, malalaman natin niya kung may Duterte magic pa ba talaga na sinasabi sila. Kung kaya niya ipanalo yung mga hindi kilalang kandidato. Tapos pag-iisipan niya kung mag-i-endorso pa si Inday. Inday, wag na. Baka maganda leche-leche ang mga yan. Totoo lang.
Una na niyang sinabi na hindi siya makikialam sa eleksyon.
That's good.
Hindi ko alam kung makakatulong o makakasama sa mga kandidato
Makakasama. Kasi bad image ka ngayon.
ang pag-endorso ko sa kanila. Kaya pinag-iisipan ko yun ng maayos.
Kahit kabi-kabila ang planong pagpapatalsik sa kanya, seryoso raw na titingnan ni VP Sara ang pagtakbo bilang presidente sa 2028 elections.
Patay ka diyan.
I'm seriously considering running in the 2028 presidential election.
Nako, yari ito. Parang ganito yung mangyayari eh. I have a prediction. I have a prediction, mga kababayan ko. Naalala niyo si Jojo Binay? Nung panahon na siya ay vice-presidente.
Nag-anunsyo siya sa media rin, mga kababayan ko, ng maaga, mga kapatid. Nag-anunsyo si Jojo Binay ng pagtakbo, intention na pagtakbo sa pagka-presidente ng Pilipinas ito, mga kapatid. Parang ganito yung mangyayari sa kanya eh. Ioolat sa huli. Ano, kita nyo? Why VP Sara Duterte is very interested to be <laughs> president for 2028? Look, pakinggan nyo to.
Dahil sa mga nakikita natin sa bayan natin na dapat ayusin,
Ha?
dapat baguhin.
Ha? Baguhin? No. No, gusto ko to, ha. To, pakinggan nyo mabuti.
28 presidential elections dahil sa mga nakikita natin sa bayan natin na dapat ayusin,
Dapat ayusin. Let's focus sa dapat ayusin. Anong dapat ayusin sa bayan natin? Kayo ang mediator sa China, bakit hindi nyo maayos ang West Philippine Sea? So antayin ka pa namin magpresidente saka lang papayagan ng China na makapangisda ang mga fisherman natin sa sarili nating soberenya? So kailangan maging presidente ka muna bago umurong ang China? Ganun ba 'yon? So ibig sabihin kailangan natin isuko yung ating soberenya ngayon? Kasi isa yan sa mga dapat ayusin. Sa totoo lang, Vice, isa yan sa mga dapat nating ayusin. Tignan, bigyan ng pansin. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Please comment down below if tama ako. Yes or no? Mga kapatid, kailangan ba natin na ayusin pa? Napakarami natin dapat ayusin sa Pilipinas. Anong ginagawa mo? Hindi ka nakakatulong. Tuloy.
dapat baguhin.
Anong dapat baguhin? Sa totoo lang ha, maraming dapat ayusin sa Pilipinas. Maraming dapat baguhin. Sa totoo lang. Tama ka dun. Pero, aantayin ka pa namin magpresidente para lamang makamtan namin yung pagbabagong sinasabi mo. You make a promises, you make a statement na gusto mong paniwalaan ka namin, and paano kami magtitiwala na isang ordinaryong Pilipino kami kung ganito ang ginagawa niyo? What happened to Martin Romualdez? Bakit gumagawa ka ng demolition job? Bakit atat ka ngayon na pumanik sa pagka-presidente sa 2028? Panoorin nyo to, mga kababayan ko. Ito, mga kapatid, panoorin nyo.
Ganito kasi ang hindi alam ng karamihan. May matagal ng grand plan ang mga Duterte. Noong 2023, may lihim silang galawan. Sinubukan nilang palitan si Speaker Martin Romualdez. Ang plano, iupo si Gloria Macapagal Arroyo bilang front. Pero teka, anong balak? Simple lang. Kapag nakuha na nila ang speakership, ipapa-impeach nila si BBM.
Yan ang ginagawa, yan ang gagawin nila noon. Ngayon, mga kababayan ko, dahil hindi nila natibag si House Speaker Martin Romualdez, ngayon, mga kababayan ko, sa inyo ginagawa ngayon yan. Plano nyo tibagin si Pangulong Bongbong Marcos within 2 months, mga kababayan ko. Suddenly, nagiba kayo sa Congress. And right now, mga kababayan ko, yung mga plano nyo ginagawa sa inyo ngayon. Umaatungal kayo at umiiyak kayo ngayon. And you will say, ay, pinipersecute kami para kami pinapako sa krus ng Marcos administration. What the heck is this?
At kapag natanggal si BBM, boom! Palit sa pwesto si VP Sara bilang presidente.
Correct.
Pero may isang malaking problema, Martin Romualdez. Siya lang ang humarang sa plano nilang masama. At simula noon, galit na galit na sila kay Romualdez. Hindi ba't napansin niyo, araw-araw na lang siyang sinisiraan ng mga DDS.
Correct.
Pero teka, ano nga ba ang motibo ng mga Duterte sa planong ito? Para sa bayan? Para sa Pilipino? O dahil naging SAKIM sa kapangyarihan?
Eh, yun na nga yun.
At hindi lang yan, handa siyang pumatay para lang makuha ang gusto niya. At mukhang hindi lang biro yon.
Patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Ito na ang malinaw na grand plan ng mga Duterte, ang muling kunin ang gobyerno para sa kanila. At kung sinubukan nila noon, ano kaya ang susunod nilang gagawin ngayon?
Diba, mga kababayan ko? There is impossible. Alam mo, ito lang yan eh. Gusto nilang makabalik sa kapangyarihan para sakimin ng Pilipinas. Ngayon, example ko na lang, kung nakaabot ka sa video na to, maraming salamat sa'yo. Napakinggan mo tong sasabihin ko. Sa totoo lang, kung nakaabot ka dito. Huwag mo na rin kalimutan na mag-follow, like, and subscribe. Ha? Maraming salamat. Ngayon nyo lang nalaman na ang National Grid Corporation pala ay pinamumunuan at pinaghaharian na ng mga Chinese. Nung panahon pala ni Duterte, mga kababayan ko, nabili nila ang pinakamalaking shareholders na kung saan ay sila mismo ang nagdidesisyon ng pagtaas, ng pagbaba at pagkontrol ng kuryente sa Pilipinas. Here is the possible na mangyari. What if sugurin ng China ang Pilipinas, mga kababayan ko? Sugurin ng China ang Pilipinas, mga kapatid, in our surprise in surprise attack.
They can control our power. Ang ibig sabihin dito, ang ating kuryente. Kaya nila tayong patayan in just one click. Because ang naghahari dun sa loob, Chinese. They can control our power station, power lines. Mga kababayan ko, kaya nila tayong tanggalan ng kuryente ang buong Pilipinas para makasugod sila ng maayos. You think, kapag walang kuryente ang isang base, gagana ba ang mga equipment? Hindi. We can launch our missile? Hindi. Mga kababayan ko, full dark out ang Pilipinas in just one click. Sleeper cells ng mga China, mga kababayan ko, minamanmanan tayo. Nandito sa atin. Diba? Pagpapapasok na mas maraming Chinese sa Pilipinas, grabe ang nangyayari sa atin. Think of it. Mag-isip kayong mabuti, mga kababayan. Huwag tayo magpaloko. Huwag na tayo magpabudol dito. Iisang bansa na tayo. Wala nang kulay. Kung sila ay sumunod sana. Pero isa lang ang nais kong ipahatid sa video na ito. Huwag na tayong magpabudol sa sakim na puposisyon muli sa ating bayan. Ako po, si Biyahe ni Koy TV. Maraming salamat po at nakaabot ka sa dulo ng video na to. Maaari bang i-follow, like, and subscribe mo na rin ang ating channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy movements na ilalabas natin. Maraming salamat po.